Hello.
Food trip.
Kalboy.
Tara na, Meme. Food trip na tayo. Kain na tayo. Ulam natin.
Pakita mo yung ulam.
Huwag na, ba't pa kailangan pakita? No?
Ba't ayaw mo ng ganyan?
Ang daming sabaw.
Mama, gusto ko yung baboy.
Hinalo pa yung ulo ng
Hindi ko hinalo, tanga.
Hindi ko alam.
Tinatanggal ko yan. Baka may napasama si Pai kita eh. Kailan ako naghalo ng ulo? Ay, tinatanggal ko yan. Pait yan.
Wala, gusto ko yan.
Ang laki ng kain talaga ng buday ko. Oh! Ay, galing talaga. Ipakita mo sa kanya, hindi siya makita.
Lagyan eh sa may.
Yung banda ko sa may washing. May washing nilagay.
Nadudulas eh.
Alis ka dyan.
Dito ka. Gusto talaga ni Bimbim yung nakikita eh.
Ano siya dyan lagi? Hindi ka makasali sa vlog niya. Ay, kumakain ka ba? Kasali ka. Diba, Bimbim, ikaw makasali? Vlog kasi kumakain ka ng itlog.
Kakain ako.
Oo, nagluluto pa eh. Gusto mo dyan ilog ko?
May gutom.
Oo, nagugutom.
May itlog. Kain ako.
Kanina tinatanong ko. Kanina ko na.
Kakain.
Kumain na ginagawa. Kanina, ayaw. Tinanong ka, di ba?
Pagkain.
Ito na ayoko nito eh. Pag tinanong, ayaw. Tapos kakain.
Ha? Ayun na.
Diyan tayo pupunta.
Pangit.
Ay, ganda dyan, tanga. Sarap. No?
Sarap! Watak
No? Palawan. New Port. Coron.
Initiative ng community na maprotektahan ito. Pwede lang po dito
Wala ka na?
Pagdadala ng mga turista dito, in which habang nagbablog sila, kumikita po sila sa
Oh, ganda.
Protektahan ang marine ecosystem. Laking laban din ng komunidad.
Mm.
Hindi siya kundi sila nagbibigay ng income sa bakuran kasi naka 100% sa income ng komunidad. 20% no napupunta sa local government ng and then 20% sa barangay, ang 50% yun lang yung bumabalik sa para sa conservation purpose.
Ito.
Mm.
Mabuta. Ang
Maganda. Walang dumi talaga dyan, ha?
Bakit tayo makipagbati sa baboy?
Malinis na malinis.
May kumi.
Wala.
Oh, di ba wala kumi?
Wala na yan, ha?
Peaceful pala o mga
Tayo sin ano ye?
Marami pang iba't ibang mga fish na makita natin.
Gagawin isda.
Na-appreciate yung effort ng komunidad dito na pangalagaan at saka palaguin pa itong coral reef natin
Uy. Mama, may tunog dito.
Kabila niya.
dito sa
Ah.
Para sa GMA Integrated News, ako si Martin Javier, nakatutok 24 oras.
Yan talaga. Ganyan nga. Hmm?
Unang ng Team Barda nina Barbie Forteza at David Licauco sa pagsalang nila sa GMA Integrated News Interviews.
Hindi awa. Ilagay mo.
Ang dalawa shinare rin kung paano mas nakatulong sa kanilang project ang kakaibang closeness nila ngayon.
What?
Yan ang chika ni Nelson Canlas.
I'm curd.
Naglalayag muli ang bata. Nakatapos
Ako na lang itlog mo.
sa GMA Integrated News Interviews.
Kain na ako.
Ah, tapos na siguro ako dyan ka na kumain.
Ako sa'yo na lang.
Kaya
Unang beses silang nagtatrabaho.
Oh, huwag mo na dalhin. Inubusan ako niyan. Ako ng hambog.
Dad, ano
Mamaya lang tayo na. Mamaya lang tayo.
Ngipin mo ngayon, ibang-iba ng
Utok mo muna.
Blood.
Ate mo.
Bulok tayo na dyan, bulok. Wala, bulok.
Ano muna ako tabi. Ako muna dito.
Diyan ka na, diyan ka na, diyan na.
Mama, daliin mo.
Lapit mo picture mo dyan kung gusto mo.
Yun, doon siya makipag-usap sa akin. So, ibig sabihin, lagi ka nakatingin
Ano ba yan?
Ano?
Isip talaga.
Amoy.
Yeah. Ano ba yung pinakamagandang part mo?
Ngayon, kasi ng Hard Rock Cafe.
Nagbablog na. Parang maganda.
Ito.
Si David, ayaw niya aminin, pero maano siya na caring.
Wait. What the hell? Ano to?
Caring.
Sige nga.
Pero ayaw niya yung nakikita ng mga tao.
Ang galing mo.
Tama ba ako?
Pero alam.
Eh kasi nung sa Cebu,
Walang malapit na matapos.